Hello guys, welcome back to our channel. So guys, mayroon akong isi-share sa inyo ngayon guys. Konting kaalaman lang ito. So, konting kaalaman lang ito. Baka ganito rin yung mga Bluetooth speaker nyo. Yung mga ganitong klaseng Bluetooth guys, kahit anong brand man yan, basta ganitong klaseng Bluetooth, yung mataas. So, ito yung common problem niya guys, dahil marami na akong na-encounter ng mga ganito. So guys, ang problem dito guys, ang pinaka-common na problem dito ay pag nilakasan natin ang volume, kapag sinagad natin ang volume o hindi pa siya masyadong sagad, nasa 27, 26, ay namamatay na itong Bluetooth speaker na ito. So ito yung problem niya guys. Ito yung matagal na nating hinanapan ng solusyon. So ang unang solusyon natin guys ay nagpalit tayo ng battery. Baka sa battery yung sira, yan, yung battery yan, pinalitan natin. Tapos ganun pa rin, pag nilakasan, namamatay pa rin siya. So binalik na natin itong original niya na battery dahil ganun pa rin ang nangyari. Pag nilakasan, namamatay ang Bluetooth. So nagsha-shut off siya. So ang iba pa natin ginawa guys ay sinubukan natin siyang i-direct time nag-supply sa battery terminal. Yung dalawang pin, doon natin kinonek ang USB cord. So rekta na tayo, nagrekta na tayo ng 5 volts dito. Nagrekta tayo ng 5 volts gamit ang USB cord. But still, ganun pa rin yung kinalalabasan. Namamatay pa rin siya pag nilakasan natin ang volume. So, ito yung ginamit natin guys. Doon, dito natin yan nilagay. So, nagrekta tayo ng USB cord sa battery terminal at sinubukan natin siya, pinatugtog natin siya ng malakas. Ganun pa rin yung nangyayari. Kahit nakasaksak na siya, kahit naka-plug in na siya, mayroon ng stable na 5 volts supply, ganun pa rin, namamatay pa rin siya kahit nakasaksak na siya. So yan yung common problem niya guys. So So ito pala yung solusyon guys. Ito yung solusyon. So nakita nyo ang dalawang battery terminal na ito. So kapag may ganito sa Bluetooth speaker nyo, so ito yung solusyon guys. So yung isa kulay pula, yung isa kulay orange. So dito natin ilalagay sa kulay orange dito. Ilipat natin itong battery dito sa kulay orange. So ito yung solusyon guys. Ito na yung pinaka-basic na solusyon. Ito na yung pinaka the best na solusyon. So kung ganito yung problem ng mga Bluetooth speaker nyo, sundan nyo lang ito, gayahin nyo itong ginawa ko, subukan nyo lang kung gagana rin ba sa inyo. Dahil sa akin ay nakita ko na ito yung solusyon. So ilipat natin dito yung supply, yung battery. So kasi dalawa kasi ito guys, yung isa kulay pula, ang isa kulay orange. So yung original niya, itong kulay pula, dito talaga nakalagay itong battery, itong supply. So ilipat natin siya dito sa kulay orange, dito sa terminal. So dalawa kasi itong terminal niya. Tapos guys, balik na rin natin itong mga tinanggal natin ng mga LED, yung mga LED light kasi ano ito sila, tinanggal natin ito dati dahil battery consuming lang ito. So tinanggal natin ito dati dahil battery consuming lang siya, dahil lalo na ang mas ma-off siya kasi mayroon pa siyang LED light. Yung speaker niya mayroon pang LED light, umiilaw pa yung LED light. So battery consuming lang ito guys. So ibalik na natin ito siya, tingnan natin kung mag-o-off pa ba siya. So nakalagay na lahat, nakasaksak na. Naibalik na natin itong mga LED light, dalawang LED light sa dalawang speaker. So sabi ko kanina, battery consuming ito. So tingnan natin kung magsa-shut off ba siya dahil naka-load na lahat. Loaded na. Na-load na lahat. Loaded na yung mga LED lights. Kumakain na sila ng voltage. Okay? So tingnan natin guys. So yan, balik na natin siya guys. Balik natin. Okay, balik siya natin. Tapos guys, kung nagustuhan mo ang video na to, if you find this video helpful, ikaw ay aking inanyayahan na mag-subscribe. Maraming salamat guys. So ito. So balik natin siya guys. Hindi muna natin lagyan ng tornilyo. So try tayong mag-on. So zero muna tayo. Zero natin yung volume. Try tayong mag-on.
So ayan guys. Yan. So umilaw yung LED. So gaya ng sinabi ko kanina, yung mga LED na yan ay battery consuming. Pero binalik pa rin natin siya. So ito yung mic, naka full volume na itong mic, nakasagad na siya. So try tayong mag-volume. So ayan, nakasagad siya guys. Hindi siya namamatay. So nung dati, konting sagad lang, konting ikot lang ng volume, namamatay siya. So matagal na akong pinahirapan sa Bluetooth na to guys. Mga ilang taon na ako pinahirapan sa Bluetooth na to. Konting pihit lang ng volume, namamatay siya. So ngayon, nadali na natin siya. Nadali natin siya. So try tayong mag-mic dahil ito yung problem niya. Pag nagsaksak tayo ng mic at nagsalita tayo sa mic at naka-volume yung mic ng 2 o'clock, 2 o'clock yung mic volume, namamatay kaagad siya.
Check, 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 low, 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 mic, check, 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 check,
Yan yung problem niya kahit nakasaksak pa ang 5 volts. Yan yung problem niya guys. Pinahirapan tayo dito. Mga isang taon din tayo nagtiis ng ganitong performance niya.
check, check.
Okay? So, yan guys. So hindi siya namamatay. Okay? So subukan natin siyang lagyan ng signal. Subukan natin siyang lagyan ng signal. Magpapatugtog tayo. Tapos hindi natin ito matagal na ipatugtog. Baka ma-copyright tayo. Yan, patugtog tayo dito. Galaw Pilipinas. So patugtog tayo, Galaw Pilipinas. So mag-adjust tayo ng volume. Mag-adjust tayo ng volume. Yan, tingnan guys. So isagad natin siya. Sagad. Yan. Nakasagad na siya guys. Hindi siya namamatay. Okay, balik natin. So sagad natin. Yan. So hindi siya namamatay guys. So hindi natin ito matagal na i-play. Ang music na ito, hindi natin matagal itong i-play. Baka makopyright tayo ni YouTube. Dahil may video na tayo na nilagyan niya ng copyright. So ganun pala guys. Ganun pala yung mangyari kapag nilagyan ng copyright ni YouTube, kapag na-copyright ka. So yung video mo walang ads. Walang ads yung video mo kapag na-copyright ka. Ganun pala yun. Guys, maraming salamat sa panonood. So sana may napulot tayo dito. And if you find this video helpful, Paki-subscribe na lang at maraming salamat sa inyo. Maraming salamat, guys. Maraming salamat. God bless sa lahat. Maraming salamat.